Yun mga Abel, good afternoon, good afternoon sa inyong lahat. Yan, nakapag-vlog din tayo kasi medyo busy tayo ng isang linggo. Ayan, eleven forty-nine na sa self, sa ano ko, sa relo ko, eleven forty-nine. So ayan yung mga ibon natin na nakaraan. Ay, ito pala, yung mga bago ko pala itong mga tinuturuan mga Abel. Yung dalawang checkered na yung nasa ano yon, yung dalawang checkered na yan, anak yan ni Miss, ano, Miss Peter. Ito, si Miss Peter, ayan, anak niya yan. Tapos ang tatay is ito, si Vandenbroek. Mm. Then ito naman dalawang to, ito yung tinubuan natin ng bulutong na okay na ngayon. Ayan yung checkered at saka yung brown. Siyempre, ang mga magulang niyan is si Pula. Ayan. Tapos yung nakatago doon si ano, si Peter B kasi ayaw magpares yung dalawa. Sa ako na lang yan i-reveal sa inyo kung sinong ayaw magpares yan. So, kung mapapansin ninyo, yung mga bagwis nila, pinutulan ko. Kasi nga, medyo marunong na naman sila dito. Ito, itong dalawa na to, hindi na, hindi pa masyado marunong, pero sinabay ko na kasi yung dalawang yun medyo marunong na, nakakalipad-lipad na sila dito sa area ko. So ito, pinakabata, talagang binunutan ko, oh, pinutulan ko ng bagwis dahil nga uh, para sumabay na sila sa mga young bird natin ng south. Then dito naman sa loob mga Abel, pasok muna tayo. So kung napansin ninyo noong nakaraang araw, ah, uh, sa huling vlog natin na nagparonda tayo, tapos meron tayong tatlong ibon na hindi natulog dito sa loob natin. Naging pasaway sila. So ito nga, ito nga yung mga ibon na yun. Ito, ayan. Ayan si Juana, isang Juana natin. Ayan, yung panlaban natin ng winter. Ayan, ngayon sa B B C. Ayan yung isa nagpasaway. Then ito, itong si ah, uh, N P L na yan, yung N P L na yan. Oh, ayan. Binigyan natin sila ng leksyon. Then ito, ayan, si Victoria's Secret. Ayan, yan yung, tingnan nyo mga bagwis niyan. Ayan, oh, pinutulan ko. Kasi nasasanay sila tumambay kasi nga medyo mga bata pa mga kabel. So ngayon, meron silang dinadapuan. So ang unang ang umuwi sa kanila is ito. Ito, ito muna, yan. Yan ang unang umuwi sa, sa kanila kahapon. Ah, kunyari, nawala sila kahapon. Umuwi sila tanghali. Pag uwi ko nandito na to. Tapos sumunod ito, si N P L. Then ayun, hapon na yun nung umuwi. So nabandal nga sila siguro kaya ganyan. So ngayon ang ginawa ko, pinagpuputulan ko ng mga bagwis. Pati ito, itong pasaway na si Miss Peter na yan. Ayan, isa yan. Isa yan sa mga nagpasaway din sa akin. Pag rumoronda ng tanghali, hapon na nauwi. Mm. Meron silang tinatambayan. So tinuruan niya nga yung tatlo. Isa, dalawa, tatlo. Apat na sila. Pag pinarin, pinaronda natin kung saan-saan sila nagpupunta, hapon na uuwi. Kasama to. So ngayon, papaedadin muna natin. Uh, kagugupit ko lang yan. Siguro mga one week. Kailan ba? Mga bubunutan natin yung mga Wednesday. Oh, ayan. Yung mga yan, bubunutan natin. So, ito yung kapatid niyang isa. Mm. Teka lang. Baba natin dito. Dito ka, Black Chick. Ayan. Ito, kapatid ni... Yan yung isa pang anak ni Miss Peter. Ayan. Ito yung kapatid niya, oh. Yan yung first clutch. Yung second clutch, yung dalawa dyan. Ayun, bumagsak. Ayun, nandun. Yung checkered nasa taas. Ayun, oh. Ayan, oh. Ayun, nandun. Bumagsak yung isang checkered dito. Ano. Ayan. Ayan. Ito yung second clutch natin sa ano nating ibon natin na si, ano. Ibon natin na si Miss Peter. Ayun. Second clutch natin yung mga yun. Hmm. Hayaan lang natin sila dyan. Sanay na naman sila. Wag lang silang babagsak. So ngayon, para pagdating ng September, October, mahaba na yung mga bagwis niyan. Sigurado, makakalimutan na nila ang ginawa nilang pasa, uh, pagiging pasaway nung nakaraan. Mawawala na sa isip nila yon kasi hindi nga sila nakalipad ng halos isang buwan. Mm. Kaya eedad sila tapos malamang magkakapare sila dito mga kabel. O, ayan. Mm. Ganyan yung ginagawa natin kasi matagal pa naman ng South kaya inunahan na natin. Ito talaga, mapapatraining na to. Ito ngayon, kakauwi lang nito kahapon. Pinaronda ko to noong tanghali, hapon na umuwi. So ngayon, ngayon pa lang to kumain. Ang gagawin natin dito mga kabel is hindi natin papakawalan sa loob ng isang linggo. Bartolino muna siya dito sa loop. Tapos, uh, mag-umpisa na ulit tayo sa road training ng mga pang-winter natin ng ano ng B B C yan. B B C yan. Ito si Wana, tapos ito si si Big Jam. Hmm, ayan. Anak ni Vandenbroek yan eh. Tapos sino pa? Ito, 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 ito. Ay, hindi pala. Anak pala ni ano yun. Anak pala to ni Johnson President Direkta. Tapos ito, pamangkin niya, mga kabiyel. Yan. Tapos, alin pa ba? Ito, young bird ng B B C at saka, ayun, yan, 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 yan. Ito, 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 ito. Ito, young bird natin ng B B C. Hmm. Titingnan natin kung ano mangyayari sa kanila sa B B C. So, ito kanina, itong asawa niya, ito, ito, ito. Asawa niyang hen na yan, is kakauwi lang niyang galing Aliaga. Aliaga Nueva Ecija training. Third training na ng P U F. Mm, ayan. Susunod ata, Gerona Tarlac na ata susunod, mga kabel, oh. Nag-iisang young bird natin yan ng P U F. Ayan. So, yan. Dediretso natin lalaban. Then, ito nga yung ina-out natin. Ikaarga natin yan this Thursday sa Pogi. Ikaarga natin.
Titingnan natin kung anong gagawin niya. So, bibiglayin na nga natin. Ay, hindi. Ano ba to? Alam ko Aliaga to bibitawan sa Aliaga. Aliaga nga ba to? O tama, Aliaga sila. Kasi yung club ng Pogi, ah, uh, hindi sila ano, hindi sila sabay nagpapawala ng P U F. Ang P U F kanina, yan, Aliaga. Ang Pogi naman kanina is Gerona Tarlac. Gerona ba? Victoria. Ah, parang Victoria ata. Victoria Tarlac ata. O Gerona, hindi ko masyado matandaan. Basta, salungat yung ano nila, release. Kaya okay na okay yan. Then, ah, uh, abangan nyo mga ka-B L yung susunod na kabanata nitong loop natin. Kasi nga, ayan si Shopee, nag-ano. Ah, uh, meron na akong nakausap dito na gagawa. So, abangan nyo nga ang gagawa dito sa loop natin mga ka-B L. Mag-i-start ang kumpuni ng loop natin this Saturday. Saturday, kukumpunihin na yung loop natin. Dadagdagan na ng paa. Gagawin five feet yan o six feet. Depende. Pero sabi niya, mas maganda five feet lang. Tapos, depende kung ano mapagdidesisyonan namin kung hanggang saan kakasya yung aming materyales. Kasi meron naman tayong mga bakal dito. Ayan o. Pang ano, pang ano yan, ah, hagdanan. Then meron din tayo sa likod ng sasakyan natin ng ni Mitch. Kaya ako tinawag na Mitch yan kasi ah, adventure kasi yan eh. So ngayon, ah, si Mitch, kaya tinawag na Mitch kasi Mitsubishi yan. Kaya tinawag ko siyang Mitch. So ngayon sa likod nun is merong mga steel matting na gagamitin natin para dito sa gagawin nating aviary kasi dadagdagan tong aviary to eh. Ito. Bubuuin to. Basta abangan ninyo ang mangyayari dito sa loop natin kasi iaangat natin kasi ipapantay natin dun sa ating uh, bubong. So mag-i-start nga sa Saturday pero Friday bibili na kami ng materyales. Yan. Abangan ninyo kung ilang magiging magiging step ng hagdanan. Hmm. Para tumaas na yung ating loop hanggang dun. So yung abangan ninyo mga abel kung anong development na mangyayari sa loop natin this Friday and Saturday. Yan, medyo namamalat pa tayo. Yan.